Welcome po sa ating interview show. Ang pangalan ko po ay Jedediah Bello. At nandito tayo sa interview ni Jedediah.
Wow! Sana all!
Para ngayon, nandito tayo para pagsabihan ang facts. So, facts meaning real, hindi fake, real. So, number one, ang yamang likas ay maaaring maubos pagdating ng panahon. So, meaning, kung wala na tayong mga likas para sa future, hindi tayo mabuhay. Diba? Number two, samantala, ang yamang kapital kagaya ng makinarya, mga gusali at kagamitan sa paglikha ng produkto ay may limitasyon sa dami ng mailikha. So, may limitasyon ito. Hindi ito aabusuhin, pero mahalin ang mga gamit sa daigdig. At katatlo, kaugnay ng ekonomiya ang kabahayan at pamayanan. Meron ako mga tanong sa mga na-interview ko. Para sa A, ano po ang gagawin niyo sa sitwasyon mo?
Ang gagawin natin para hindi maaaring maubos ang yamang likas sa pamamagitan ng pag-conserve at hindi siya.
Very good! Palakpakan! Letter B, paano gagawin para sa sitwasyon 1?
Ang maaaring gawin ay alagaan at pahalagahan ito.
Very good! Palakpakan! Letter B, para sa iyo. Para kanino?
Ano, that's it?
Para ito sa lahat ng mga Pilipino at sa
Very good! Sa'yo, ano naman?
Para sa akin, dapat mas marami ang matira na likas na yaman para hindi tayo magutom o mamatay sa gutom.
Ay, kita ano to? Uy, minusan dito.
Palakpakan! At ito po ang interview ko. Maraming salamat at goodbye. Very good!